Hello fellow grower, magandang araw po. Kung follower ka sa YouTube ko, malamang napanood mo na itong video ko tungkol sa mga tanim kong sitaw na nasa container. At uh, ngayon, gaya na nakikita mo, ay nag-uumpisa na silang makalbo. Nasa last stage na itong aking tanim na sitaw. Malapit na itong uh, tuluyang bumigay, ika nga. So, nakailang harvest na rin ako dito. Almost every two to three days nag-harvest ako. At ito, meron pa siyang mga huli na pwede ko pang ma-harvest. Yan. Yung iba nasa labas ng bakod. Gaya nito. Ayan. Ayun pa. Dito meron pa rin. Kagaya niyan. Yan. Yan. Doon pa. So, hindi magtatagal. Uh, after mga one week more ay wala na ito. At uh, tuluyan na siyang uh, matutuyo. Kaya naman, ngayon, ang ginawa ko ay meron nang sumusunod sa kanya. At ito yon. Yan. So, yun dito, ayan, nagumpisa pa lang sumibol. Dito, meron tayo. Yan. At dyan. So, sa anim na buto na itinanim ko, no, so you have one, two, three, four, five, six. So far, ito na lang ang hindi sumisibol, yung nandito sa sako. So, yung lima, sumibol ng lahat. At uh, nakaantabay na rin itong kanilang gagapangan. Itong gagapangan ito, ito ay ano lang po, uh, sanga ng uh, malunggay. Itong malunggay naman, uh, mabilis siyang mabulok, no? Pero tamang-tama lang hanggang sa uh, makakapit, makagapang yung ating mga uh, sitaw at mamunga bago siya tuloy ang mabulok. So dito kasi ito, ayan, malunggay itong ginamit ko dito rin. Medyo malaking sanga at uh, nag-uumpisa na siyang uh, ayan, matuyo, mabulok. Pero syempre, bago siya naging uh, uh, mabulok ng tuluyan ay nagamit natin bilang uh, uh, tulos dito sa ating tanim na sitaw. Yan. At uh, yung sitaw pala, pag magtatanim kayo, maganda po ay direkta na kagad sa kanyang permanenteng taniman. Yung laki ng kanya, kanyang container, gaya na nakikita mo, ito po ay around three to four gallons lang ang uh, capacity. So, doon sa isang container na pinaglagyan ko, dahil medyo five gallon ang capacity, dinalawa ko sila. Pero dito, pagka ganitong size, mga three to four gallon, mas mainam na paisa-isa lang ang ilalagay natin na buto ng sitaw.
para mas uh, makalago ng gusto yung kanyang mga ugat. At uh, sa ganitong stage, ang fine-fertilize ko sa kanya ay uh, sixteen twenty zero. Yung pong sixteen twenty zero or yung ammonium phosphate na tinatawag, yun ang uh, purpose niya ay para mabilis na lumago ang mga ugat. Yung kasing paglago ng ating halaman, nakadepende yan syempre kung gaano kalago yung kanyang ugat. Mas kakaunti yung ugat ay syempre mas kakaunti or mas hihina, mas mabagal yung paglaki ng ating uh, tanim. So every week, once a week, sixteen twenty zero ang uh, ginagamit ko dito na pampataba. At uh, yung sixteen twenty zero, pwede mo siyang samahan ng calcium nitrate na rin. Yung calcium nitrate, uh, maganda yon para sa dahon niya, para mas tumibay, mas maging makapal, mas maging lush, kumbaga. At uh, ito, habang ganyan siya kalaki, tama lang yung sixteen twenty zero, and then uh, later on, pagka siya nakagapang na, papunta na sa itaas, normally pag umabot siya dito sa itaas na to, pinuputol ko na yung kanyang uh, talbos para dumami yung kanyang sanga. At uh, pagdating doon sa stage na yon, ang uh, pine-fertilize ko na ay uh, yung triple fourteen or yung complete fertilizer na tinatawag. Pwede rin gamitin dyan yung uh, triple sixteen, triple twenty, triple eighteen. Basta po yung kompleto na sa N P K. Meron siya nitrogen, may phosphorus at may potassium para tulungan sa kanyang uh, pagbunga. Ngayon, may mga nagsasabi din na itong sitaw, uh, hindi ito kailangang uh, uh, i-fertilize. Ano po? Dahil uh, uh, nakapag-produce siya ng nitrogen sa kanyang mga ugat. Well, uh, depende po yan sa inyo. Uh, pwede nyo sundin yung ganong uh, pamamaraan. Pero ako ay pine-fertilize ko sila kasi siyempre dahil nakatanim sa container yung ating uh, sitaw ay uh, nakadepende yan sa atin kung ano ang ibibigay nating pagkain. Hindi kasi makakagala yung kanyang mga ugat eh. So kung ayaw mo naman gumamit halimbawa ng uh, uh, tinatawag nating commercial fertilizer, yung iba kung tawagin synthetic fertilizer, ang pwede natin gawin dyan ay uh, damihan yung organic fertilizer kagaya ng compost, yung mga binulok na ipot ng manok, binulok na ipot ng baka, kalabaw, kabayo, ano, yun po ang pwede natin ihalo sa lupa. So sa ganung paraan ay mapapabunga pa rin natin itong ating uh, tanim na sitaw. At sa tamang pag-aalaga, mga around uh, fifty days ay makakita ka na dyan ng uh, mga bunga na unti-unting lumalabas at uh, mabilis na lumaki sa araw-araw, makaka-harvest ka na. So sa akin dito, ang ginawa ko ay uh, Gusto ko sana yung laging merong hina-harvest na sitaw kasi isa ito sa base, basic na vegetable na pwede nating uh, ihalo sa ating mga pagkain, sa ating ulam, no? Sinigang, lalong-lalo na. So lagi akong may tanim na uh, sitaw sa ngayon. Kaya nga bago tuluyang mag-graduate itong aking uh, unang batch ng sitaw ay meron na kagad uh, nakasunod sa kanya. Usapang insekto naman, pagdating naman sa insekto, meron ding paminsan-minsan mga kumakain dito, lalo ngayon panahon ng pagpasok ng tag-ulan, meron mga higad, uh, sumisira sa mga dahon, so pwede ka po mag-spray dyan ng uh, insecticide. Ano, yung mga kahit mumurahing insecticide lang na para sa uh, sucking and uh, crawling insects, yan, po pwede na po natin yan. Halimbawa, seven. Yung mga mumurahin lang na insecticide, pwede natin uh, gamitin dito. seven o kaya seven, ano? Uh, Brodan, pwede rin yan. Basta, pagka tayo nag-spray, uh, maganda sa umaga mag-harvest ka. Yun nga pala, ano, pag mag-harvest tayo ng uh, bunga nitong sitaw natin, dapat po yan sa umaga tayo nag-harvest. And then after mo mag-harvest, pwede ka nang mag-spray. Minsan kahit maliit pa yung tanim mong sitaw, may mga insekto nang uh, lumalapit dyan, sumisira sa dahon. Yan, kagaya niyan. Yan. So, kailangan spray mo na rin yan ng uh, insecticide para maawat yung uh, pagdami ng mga insekto na sisira, lalo pagka maliliit pang ganito yung iyong mga tanim na sitaw. Alright, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Ito nga pala, kailangan i-harvest ko na. Kasi pag hindi ko hinarvest to ngayon, malamang to bukas ay uh, uh, gugulang na kagad. Napakabilis po mag-mature ng uh, bunga ng sitaw. Pag nag-umpisa lumaki yan, in just a matter of uh, days, three days, four days, kailangan ma-harvest mo na kagad. Alright? See you in my next video. Bye-bye!